Yan yung mga gamit ni Ella. Ayan. Tapos ipitan niya. Ayan. Anong gagawin mo?
S O S I
Uh-huh. Uh, isusukatin mo yung... Magsusukat ka? Ah, dali. Sukatin mo ko.
S
Thank you. Magsukat tayo ng ano. Uh-huh.
This is for me.
Uh-huh.
Yeah, this is Mommy.
Ganito. Kailangan mo isulat. Pag mag-aano ka.
Mama, Mama, put the hand. Put this flag and
Mm-mm. Mm-hmm.
this, this pretty.
Okay. Tapos,
I don't have this.
ano yun nandun? Oh. Ito yung mga gamit niya. Ah, tingnan yung ginawa ni Ella, oh. Uupo ako daw, uupo.
And this
Ayan. Okay. Anong gagawin ko dito? Nag-i-edit ako sa kabilang cellphone. And then, <laughs> meron makeup. Ah, and then what you're doing to mommy now? Ako ano, nagpa, <laughs> kaya hindi ko marinig yung sarili ko kasi nag-aano ako dito, nagpapa-music ako sa isang cellphone ko para, ano, hindi ko marinig yung mga kasama ko. Nagagawa ako ng, bala, ay, ng hat na haircut beanie kasi may order. Tapos meron akong ginagawa na ito. Pakita ko sa inyo. Ano lang siya, tawag dito, mga experiment ko. Hindi ko na patapos. Kasi gusto ko magkaroon ng tube. So, ayan siya. Ayan. So, gagawan ko siya. Tapos, meron ako yung, nasaan na yung ano, elastic. May elastic ako. Tapos, may ginagawa akong pang summer ko. <laughs> Ang daming ginagawa eh. Kasi magsa-summer na, baliktad. Ayan. Gusto ko magkaroon ng mga maayos na damit sa summer. So, gumagawa ako. Yung mga order kasi sa akin tapos na. Ang, ay hindi, meron pang dalawa. Wala, buti ko na nakalimutan. May dalawa pa pala. Isang short, at saka isa na namang cardigan. So, ayusin. Tapusin ko muna itong mga order sa akin bago ko gawin yung isang order. First come, first serve kasi. Okay. Oops. Tingnan niyo itong ginawa niya, oh. Ang ganda. Oh. Ang hilig niya talaga mag-paint paint or drawing. Tapos meron siyang ginawa, hindi namin nakalain. Ayan, oh. Drawingan niya to. Tapos, yung mga iba pa niyang drawing. Pakita natin. Ayan, oh. Oh, this is cute, Ella. So, si Michael naman, sinulat niya to ng Valentine's. Ilagay natin dyan. Tapos si Ella, mga pink niya. Ang dami niyang ginawa. Ayan, oh. Ang galing ni Ella. Hmm. Mga paint niya. Ayan. Ayun. What is this now?
I just making an airplane and then the shower.
Unicorn. Tapos ito pa, ipakita natin. Ang ganda, oh. Oh. Ang galing ng anak ko. <laughs> Proud na proud. Ayan. Siya. Kahit ilang minuto siya dito, minsan umaabot siya ng dalawang oras sa ano lang, naka-steady lang siya lagi. Ang galing eh. Natutuwa ako sa kanya. You can do princess too?
Um, I don't paint.
Ha? Ang galing eh.
I already paint circles, so I don't paint the painting.
Mm. Ah?
Oh, I already paint my circles.
Oh. Galing eh. Yung isa naman kagigising nine thirty na. Ella, Michael. <laughs> Ang galing ah. Tapos ako naman nagtatahip. Sausage, Ella? Sausage? You sure? Mm. Ang cooking na, sandali lang. Alas tres na. Ang uwi ko kasi alas dos. Kasi pang school lang siya, yung ano ko. Pasok ko alas nuwebe, ang uwi ko alas dos. Limang oras ako sa trabaho. Tapos bukas is may trabaho ulit ako. Tapos sa Miyerkules, wala kasi pupunta ako sa kaibigan ko sa London. Oh, ano ba to? Yung tiyan ko, nangangati-ngati. Hindi ko alam kung bakit ano kaya to. Ang kati-kati ng tiyan ko. Malita. Magandang araw today. Linis ng bahay ng pag-uwi ko. Tada! Yung asawa ko nag-ano linis. Tapos ito yung binili kong bulaklak last time. Oo, magluluto na ako ng sausage.
Mama, I wanna hold the dog.
<laughs> What to hold that? <laughs> Okay. Para kang lalaki, anak. <laughs> Ito yung mga bulaklak na natanggap ko kay husband last Valentine's. And ito naman yung bigay niya. Tapos naglinis siya today. <gasps> Kaya tulog pa yung dalawa. Naghilamos ako ta. Aalis kami. Alis kami ni Ella. Punta kami sa London. Kasi bibisitahin namin yung kaibigan ko. Long lost friend. Nagpunta sila rito last Sunday. Tapos, ano, puntahan din namin sila. <laughs> Kasi half term, sabi ko puntahan ko kayo. Kasi balak na namin bisitahin sila la- last time. Pero kasi, laging busy.
Bihira na lang mag-ano. Kasi pag may trabaho ka, hindi kagaya no na free lagi ako. Tapos yung mga bata may school. Hindi kagaya dati wala silang school. Nakapunta ko kung saan saan. Pero ngayon kasi may trabaho ako. Tapos yung mga bata punta sa school. So, Monday to Friday kaming wala sa bahay. O, uwian lang yung pagbalik namin sa bahay. Mga uwian lang. Kaya maglagay tayo ng ating <laughs> papaganda yung nanay nyo para hindi naman napangit. Sandali. Para naman kuminis yung mukha ko. Hmm. Ayan. Ayan. Next na tayo sa next spot. <laughs> Ano to? <laughs> Naging, naging get ready with me. Ayan. So, ang aking suot ay, pakita ko sa inyo. Paano ba? Maghanap tayo ng pwesto dito. Tulog pa yung dalawa eh. Doon sila sa kwarto namin natulog kanina. Eh, kagabi. Yung dalawa. Ayan. Ito po ang aking suot. Ayan. Tapos, malamig kasi. Kaya may jacket pa akong isa. Tapos ito. So you to the world. Ayan. Tapos maglagay na tayo. Mag-aayos muna ako and then I will be back. What are you doing now? Ang Going to... Oops! Open! Yeah, just wait, Ella.
Okay.
We're going there.
Mm.
Ah, dito kami.
Train has ten carriages.
Ella, look at me.
Some stations have short platforms.
Where are you going? Saan ka pupunta?
Going the train.
If you are travelling to Clapham Junction, in the front eight carriages of the train.
The train. Tayo. Pupunta kami ni Ella sa London.
But not coming the sun.
Doggy will coming with us.
The oh nine oh five Waterloo.
Yeah?
This train has ten carriages.
Oh, we go that way.
Some stations have short platforms.
Oh, it's too far. We're going to the back. At the back.
If you are traveling Junction, you will need to
We're going to the back.
Stop the train on part of this journey.
Hey.
Please ensure the other member of railway staff. Next stop.
Thank you. <laughs> It's okay. Where's the sun is there?
It's Mama.
Hmm. Huh? Nasaan yung sun? Can you
We're going this way.
can you still see?
I can see it. I'm pretty white and then see.
Yeah. Ella.
And you know,
Oh, look at the building outside.
oh, a broken so it's fixing it.
Wow. Mm, this it's a big building.
Yeah, uh, a toy.
Yeah. This yeah, wait, it's dark. We need to take a picture so we can show later. Ah, four picture.
Hmm. Nandun na kami ni Ella. <laughs> Ay. <laughs> Video natin. Nandito na kami sa London ni Ella. Huh? You want to?
No.
No?
Ah.
<laughs> No. <laughs> Wala pa tayo sa gloves. You want to take all the gloves? Yeah, because it's hot here now. Mm? Oh my God. Oh, the bus. The train is coming.
Ah.
Waterloo.
Trash.
Put in here.
Customer service update from the control room at Waterloo.
Eh. Bilis.
There are minor delays on the Bakerloo line due to a shortage of freight. There are minor delays on the District line.
Ah.
There are minor
La.
Wow.
delays on the Metropolitan line between Baker Street and
Sarap? <laughs> Okay. Huh? Train. Look at me. Dito na kami sa pupuntahan namin. One. One, two, three. Isa pa. One, two, three. <laughs> Ella, you like here? Ah. Opa. Train. <laughs> Oops.
Wow.
Yeah. Two, two, three.
One. No. There.
Yeah.
Seven, two, uh-huh. Wow.
Wow.
One, one. Uh.
Stratford Jitter.
One.
Wow.
One.
Ay, mabil. You need to go down, Ella. May talent si Ella, oh. Eh, look at me here. <laughs> Wow. <laughs> Nagluluto ng chicken si Ella. Chicken, Ella. Masarap?
Ah, ano na? Whisper.
Ikaw yan?
Oo.
<laughs> Hello, guys!
Natatawa. Oo, natutuwa na ako.
<laughs> Sarap? <laughs> Nakik- oh. Grabe, tingnan mo. Nasarap na sarap siya.
<laughs> Oh, so you like Tita's cooking.
Oh, kain lang.
Very good.
Mm, you like Tita's cooking?
I'm so happy, Ella.
Lahat ng Tita's cooking masarap para sa kanya.
<laughs> Very good.
<gasps> Oh! Oh! Masarap. Yummy? Eh?
Good?
Member of railway staff or transport police on six one zero one six.